Yan. Hello po, good morning! So, our vlog for today is, may nagtanong po kasi sa akin, may nag-message sa akin pong messenger, kung paano na po kumita kay YouTube. So, yun po ang ating topic for today. Ayan. So, ayan. So, paano nga po baga kumita kay YouTube? Ayan. So, first of all, dapat po meron tayong cellphone. Ayan. Meron po tayo dapat cellphone. Ayan. So, yan. Ano po ay cellphone ng aking anak. And then, sunod, dapat po meron tayong wifi. Okay, mabalik po tayo sa cellphone. Hindi naman po kailangan meron tayong camera or mamahaling camera. Ayan. Hindi rin po kailangan meron tayong laptop. Cellphone lang po, okay na. Ayan. Basta po meron tayong cellphone, pwede na po tayo makagawa ng YouTube channel, pwede na po tayong mag-vlog, at pwede na po tayong kumita. And second, syempre, dapat po meron tayong wifi. Ayan. So, paano po tayo mag-upload ng ating mga vlog kung wala po tayong wifi? Ayan. Dapat po, meron tayong wifi. And then, sunod, dapat po, meron po tayong Google account or Gmail para po makagawa tayo ng ating YouTube channel. And then, dapat po, kung mag-create po tayo ng ating YouTube channel, so, meron naman po tayong so, sa next vlog po, ang itatakal ko naman po ay kung paano gumawa ng YouTube channel. So, sa ngayon, mag-focus po muna tayo sa kung paano daw po kumita kay YouTube. Ayun. So, syempre po, gumawa po ako ng YouTube channel. Syempre, meron na po akong cellphone. Meron din po akong wifi dito sa bahay. And then, gumawa po ako ng Gmail or meron po sadya akong Gmail. Ayan. And then, gumawa po ako ng aking YouTube channel. Kung gumawa ko po ng aking YouTube channel, syempre po, nag-vlog-vlog po ako, mga video. Ayan. So, ang isa po sa requirements ni YouTube, dapat po meron po tayong 1,000 subscriber. At saka po, ma-reach po natin yung 4,000 watch hour. Ayan. So, yung po dalawa requirements ni YouTube, kailangan po natin siyang mag-goal o ma-hit para po ma-monetize tayo sa ating YouTube channel. And then, sa susunod naman po na vlog ko, ay ituturo ko naman po ay kung paano po natin ma-reach yung 4,000 watch hour. And then, kung paano po natin Kung paano po tayo mamamonetize agad-agad, ayan. So, kung meron po tayong YouTube channel, meron po tayong cellphone, meron po tayong wifi, meron po tayong Google account or Gmail, kasi po kinakailangan din po yun sa, basta po pag nandun na po tayo sa mga requirements na yun, kinakailangan din po yung mga ganong ano, yung Gmail, kasi dyan po rin papasok yung mga lahat-lahat ng may kinalaman po sa ating YouTube channel. At syempre sa ating pong future salary, ayan. So sa mga nagtatanong po, sumasahod na po tayo kay YouTube. Kahit po ang ating subscriber ay kakunti lang. And then, kahit po hindi tayo masyadong nakakapag-upload ng ating mga vlog, syempre po busy tayo. Ayan. Maraming mga pinagkakabalahan. Ayun. Then, sabi ko nga po, dapat pinapanood po yung ating mga vlog. At pagka po once na na-monetize na po tayo, may papasok po sa atin ng mga ads. So, bago po tayo magkaroon ng ads, pagka po na-monetize na tayo, may mga proseso po yan na ating kinakailangan hintayin or gawin. So, pag once na po na na-monetize na tayo, ayan, so papadala po tayo ni YouTube ng Google AdSense PIN. So, kukunin ko lang po yung aking Google AdSense PIN para po maipakita sa inyo. Ayan, wait lang po. So, ito na po yung aking sinasabi na Google AdSense PIN. Ayan po siya. Pinadala po siya sa akin ni YouTube. Nung na-monetize na po ako, ayan. So, ayan po, nung na-reach ko na po yung 4,000 watch hour, tsaka yung 1,000 subscriber, yan. Pinadala na po tayo ni YouTube ng Google AdSense PIN. Ayan. So, kinakailangan po natin ito para po dun sa mga step by step para po tayo ay pasukan ng ads and kung paano po tayo mapapadala ni YouTube ng ating salary. Ayan. And then, ito po. So, tatakpan ko lang po yung aking, ayan. Ito po yung ating Google AdSense PIN. Tapos, bubuksan niyo po siya. Meron po siyang mga nakano dito, nakasealed. Yan. Hindi lang po pupunitin or gugupitin. Tapos, meron po sa loob yung pong proseso kung paano niyo po siya gagawin. Dito rin po sa natin siya gagawin sa ating cellphone. Ayan, meron po siyang step by step na atin po susundin. Ayan. So, madali na lang po siyang sundan. Basta po, ayan.
Basta po sunod lang po tayo sa step na nakapaloob po dito at saka din po sa ating sasagutan pagka po once na dumating.
Ayan.
So, susundin lang po natin yung mga step by step na nakapaloob po dito at saka pagka po nakapag-fill out na tayo sa kinakailangan po natin fill upan sa basta po pagka po dumating na yung ating PIN. Ayan. So, ang gulo ko. <laughs> So, ayan po. And then, syempre po, once po na nagawa na po natin, o naipasok na po natin lahat, meron din po tayong pipill upan na dapat po meron po tayong ID or valid ID. Meron din po tayong bank account kasi po, yung pong para saan po yung valid ID? Siyempre po, meron din po tayong, meron po tayong TIN ID or TIN account number. Wala meron po tayong tax na kinakailangan fill upan din po. Nakasama din po dito sa ating Google AdSense PIN. And then, bakit po kailangan natin ng bank account? Ayan. Para po, pag sumahod na po tayo, doon po ipapadala ni YouTube yung ating sahod. Na kasabay na po iyon, pagka po tayo nag-fill out ng ating ano, sa ating Google AdSense PIN, kasama na po iyon sa ating pipill upan, sa ating pong PIN. Kaya dapat po, once po na pag inaakala po natin na na-reach na po natin yung ating requirements ni YouTube na 1,000 subscriber at 4,000 watch hour, at nakapag-apply na po tayo for monetization, may inaantay po natin na i-email po sa atin ni YouTube yung ating monetization na upload na po tayo for monetization.
Dapat po ay meron na tayong bank account.
Po, required din po yun sa ating sasagutan sa ating PIN. Kaya ako po, bago pa po dumating ang aking Google PIN, nag-open na po ako ng account sa bangko. Ayan, para po, okay na po once na dumating yung PIN ko, may sasabi ko na po siya sa pag-fill up. Kung okay na po yung, pwede rin daw naman po yung nababasa ko po na parang cheque, para po sa akin, mas okay na po yung bank account. Pwede naman po ATM or pwede rin pong passbook. Ayan, so, ayun po. Basta po, na-register po natin lahat. Tapos, dapat din po, once po na gumawa tayo ng ating YouTube channel o ng ating mga vlog, ano po natin, make sure po na wala tayong mga violations. Kaya, mas madali po tayong mamamonetize pag wala po tayong mga violations. So, ano po yung mga violations? So, sa next, ano ko po ayun, ayan.
Ayan,
Ang kasagutan po, paano na po kumita or paano tayo kikita kay YouTube. Ayan. So, once po na na-monetize na tayo at nasagutin na po natin yung mga requirements, Sa ating Google Pin. So, papasukan na po tayo ng mga ads. So, doon po tayo kikita sa mga ads na mapapanood po ng ating mga subscriber sa ating mga vlog, sa ating YouTube channel. Ayan, so, kaya po encourage po natin ang ating mga subscriber na huwag po i-skip ang mga ads na makikita nila o mapapanood nila na lalabas po sa ating YouTube channel o sa ating mga upload video or mga vlog. Ayan, so, yung po mga ads, lumalabas po siya during po sa umpisa po ng ating vlog, pwede rin po sa gitna, sa bandang gitna, sa bandang huli, sa kahuli-hulihan ng ating mga upload video. Ayun, doon po tayo kikita. So, ayan, sana po nasagot ko po ang tanong ni Madam at may iba pa kung paano po kumita kay YouTube. Ayun, so, thank you so much po at meron pa po akong idadagdag sa next vlog ko po naman, yung another po na kung paano po tayo mag-earnings or kumita kay YouTube. Ayan. So, thank you so much po. Bye! See you po on my next vlog. Thank you po. Bye!